Ibig sabihin twenty-six years na pala tong baso na to. Possible mas matanda pa po sa akin ito. Makapal naman siya mga kalayas. Oh, hindi ko pa lang po nalilinis kasi nga po ay galing ito sa tabihan.
Siyempre, yung reactions din po na ating katawan, yung irritable, um, pinagpapawisan ka,
Ba naman na yun?
<laughs> Ay, ganyan naman talaga dati, aw.
naligo ka na, mainit pa rin, di ba? Yung tipong pagkaligo mo,
D C R A.
Dati na gana rin pag kanya-kanyang patabihan sa ano pag nakikinig.
sa sobrang init nga po ng
Dati natatandaan ko ah.
Mm.
Sa school,
panahon.
Mm.
tuwa ang mga teacher.
Ayan.
Pag may dalang radyo.
Ay hindi at im-, imbis laro-laro ay hindi at nasa tabi ng bahay ng yung may yung school ay may tabing bahay, ay may radyo.
At, uh, eto, um, uh, kadalasan po na maraming tao ang umiinit ang ulo tuwing nagpapainit dahil po ito sa taas ng temperature kung saan sila pumupunta.
Anong kay kinig kami drama, ay talagang nagagalit naman yung kwan pag minsan at pag ikay maingay, papalisin ka.
Medyo tiyagaan laan po talaga paggagawa. Taas naman ang pwesto ng manok na yun. Sa taas umitlog. Aba, pagkataas-taas. Ay, umipot. Ito. Ayan oh. Doon yata siya na itlog. Pagkataas-taas naman. Krrrr! Siguro may pugad dyan sa taas. Napakataas eh. Dito po tayo sa area number two. Dito sa may mga tanim po namin na kalamansi. Tsaka niyog. Bibilad po si Kuya Kapanganay at si nanay po ay nandun sa kabila po. Tatabasin ko po are. Gawa ng sayang po yung charge nung aking grass cutter. Para hindi na po are lumago na lumago. Gawa ng si nanay po ay kakatapos lang din po magpatabas dito. Oh. Kahusay pa man din pa ko na, ko na rin pantabas na are at talagang matalim po pag yung blade niya ay iba-ibang klase po yung kanyang talim.
Ito na po mga kalayas, yung nag-grass cutter po natin, oh. Bali yan po ay dalawang battery ang nagamit. Ito po yun, oh, yung battery na yan. Iba-iba naman po at kahit pa paano ay natrim. Sa mga nagtatanong po kung saan ko po ito binili, ilalagay ko na lang po yung link dyan sa comment section mga kalayas. Lubat na po yung ating
Uh, hindi ng Zema. At ito naman ay, uh,
grass cutter. Na po si kapanganay. Oh.
<laughs> wala lang. Di ba naramdaman nyo rin yun kahapon, kagabi?
O ganito-ganito lang dati, ano, sa linang.
Ang init, no?
Oo ah.
Parang, ewan, parang gusto mo na lang matulog sa bubong sa sobrang init talaga. Ewan ko lang sa Lucban kung nararanasan nila yung init. Kasi sa amin kasi, di ba lagi nga pong naulan doon?
Pagkainit-init po ngayon.
Ewan.
Kaya nga.
Parang dun, dun yung tips natin ngayon pong uh, tag-init.
Ano, ari po mga tips daw.
Kung uh, feel na feel mo yung init ng panahon, at talaga naman pong uh, mainit yung singaw ng ating katawan.
Sa ilog, mga maginhawa.
Mm.
Maginhawa tumambay sa tabing ilog.
Eto, hindi po kayo nag-iisa.
Yung mga tabing
Kasi kahit kami, opo, nararamdaman namin yun na sobrang init po ng panahon.
Oo, yung pala naman.
At kung kasabay po ng init ng panahon, eh, umiinit ng inyong mga ulo, eh, normal lang daw po yan according to science. Dahil po, syempre, yung reactions din po na ating katawan, yung irritable, um, pinagpapawisan ka,
ba naman na yun.
<laughs> Ay, ganyan naman talaga dati, aw.
kahit na naligo ka na, mainit pa rin, di ba? Yung tipong pagkaligo mo,
D C R A.
Dati na na rin, pag kanya-kanyang patabihan sa ano, pag nakikinig.
uh, tuyo ka sa sobrang init nga po ng
Dati natatandaan ko ah.
Mm.
Sa school,
panahon.
Mm.
tuwa ang mga teacher.
Ayan.
Pag may dalang radyo.
Ay hindi at im- imbis laro-laro ay hindi at nasa tabi ng bahay ng yung may yung school ay may tabing bahay, ay may radyo.
At, uh, eto, um, uh, kadalasan po na maraming tao ang umiinit ang ulo, pinagpapawisan, dahil po ito sa taas ng temperature kung saan sila pumupunta.
Anong kikinig kami drama? Ay talagang nagagalit naman yung kwan pag minsan at pag ikay maingay, papalisin ka.
Kaya sa mga
Mm.
'Di ba kay ah, ang dami mga bata, ah, pag tuminting na yung kampana, ay takbuhan na uli pa school.
biyahero dyan, ano po, uh, ingat po kayo sa inyong paglalakbay.
Mm.
Uh, ng
<laughs>
Solar.
kapwa driver.
Ari po yung sinasabi ko sa inyo na ang pinapagana lang po nung ating solar na dinala po dun ay aring radyong ari. Ay nagana pa rin naman po ari kahit yung ari po yung talagang built-in solar po niya eh.
Ito po yung mainit tips para maging
Oh. Ah, ito po mga kalayas, oh, yung tanim po ni nanay po ang pinagkakaabalahan po ni nanay. Ay ngayon po, ako mga kalayas ay kukuha po ng mga salanga na ring madre cacao dito lang po sa loob. Gagawin ko pong sabitan ng baso.
Yun. Mm. Um, mga sala-sala nga lang po mga kalayas. Hindi na po natin kailangan bumili ng mga kung ano-ano pa. Ayan, ito. Papakita ko na lang po yung resulta mga kalayas pag nabuo. Yung akin pong plano. Ito na po mga kalayas, yung nakuha kong salanga. Yan, susubukan ko lang yung D I Y ko. Baka magkakaari. Tsaka din eh. Lalagyan ko ng number one, two, three, four. Ayun po mga kalayas, pinantay ko na po aring ilalim. At saka po aring ibabaw. Tapos ito rin po. May isa pa pong putulin. Ari po ilagayan ng kung anong pwedeng mailagay po din eh. Pero ang naiisip ko po din eh, baso ang aking ilalagay po din eh. Ayan, okay na po. Eh kung bibili pa po tayo, ay gagastos pa. Kung pwede naman po din nilalaan sa bukid kumuha ng mga ganaring gamit. Dito po isasabit oh. Sabitan, halimbawa ay ari. Oh. Yan. Yan, parang paganan po oh. Medyo tiyagaan laan po talaga paggagawa. Maganda pala naman balatan pag sariwa pa oh. Parang balinghoy. Mm. Ano? Mm. Yo. Maganda at puting-puti oh. Balatan din natin ang buo. Mm. Ah, parang hindi to kayang balatan ah.
Ay, ayaw magpabalat ng buo. Konting efforts po ay meron na tayong gamit na mapapakinabangan. Oh. Same purpose lang naman po yung nabibili saka yung sariling gawa po natin. Ang gagawin ko na lang po dito, sabitan po ng baso. Bagay na bagay din po yung ganito pag sinaunang baso po yung isasabit. Kasi kahoy lang po siya eh. Mahilig po ako mag-utip ng mga ganito. Si mama dati eh, gawang-gawa ng mga yun, laruan po namin, baril-barilan, banat, yung tirador. Mga minsan po igagawa ko si Brent. Si Inana naman, bordang-borda po. Walang ginawa kundi magborda na magborda po nung mga butas-butas naming short. Tsaka mga pantrabaho po ni Amama. Man din kay ang pamborda mga kalayas ay yung bang kitang-kita talaga. Halimbawa ay kung ano lang po yung available na pwedeng itatapal dun sa butas. Ay kung kulay puti ang damit, tapos buburdahan ng pula, ay kitang-kita po mga kalayas. Yun yung available eh. Kasi pag nasa bukid naman po, lalo dati talagang ang mga tela ay sobrang halaga po. Yung nilalagyan po ng harina, yung katsa, yun ginagawa po yung kumot. Ito ay ipinapakita ko lang po na ganito po yung mga ginagawa dati ay. Bagamat ako naman po ay pwede talagang bumili kung tutuusin, ano po. Ang sarap lang po ba na balikan para maipakita rin po dun sa iba na ay ganyan nga dati. O kahit kina Brent po, kung minsan ay nagtatanong sa akin, Tito Ando, ano yung ginawa nyo? Ano yung ginawa mo? Eh ito pag nakita na naman dun sa vlog, sabihin eh pupunta siya at titingnan na naman. Yan, meron na tayo mga pan D I Y oh. Yan po. Bali ang ipang frame ko po, yung sanga po ng bayabas. Bali isang ruler lang po. Ayan, may panukat naman po ako. Tapos ipapako lang po natin din eh. Oh. Ayan po. Akin palalaparin ng konti para maganda ang lapat.
Maganda po ang bayabas at makunat. Makunat daw yung gantong pamakuan. Yun. Maganda-ganda ang lapat. Ayun po, panibagong araw, panibagong buhay mga kalayas. Kahapon po ay hindi ko na natapos aring aking ginagawa. Ito po ba mga kalayas? Oh. Gawa ng kahapon po ay ang sama po ng aking pakiramdam. Hindi naman po ako uminom ng gamot, kundi nagpahinga lang po ako mga kalayas. At ngayon naman po ay okay na. Ako naman po ay hindi rin nagpapabaya sa aking kalusugan mga kalayas. Gawa ng ang vitamins ko po kumpleto. Nainom ako ng maraming tubig. Sapat naman po yung aking tulog. Siguro lang po ay gawa ng pabago-bagong panahon. Ihahatid ko po muna kay Nanay aring tubig inumin. Gawa ng sobrang init po ng panahon ngayon ay mahirap naman po na mawalan po si Nanay ng inumin po dito sa bukid. Kunin ko lang po aring nangka. Iuulam po namin nila Nanay mamaya. Panghapunan po namin. Ay naay naman po at hindi ari kaya ni Nanay at sobrang taas. Yeah. Uh-huh. Sala pa ng taga. Yun. Sumala pa ng taga o dini ko kaagad na taga o. Ang dami lang gamay. Babalatan ko na po muna bago ako umuwi. Kaysa si nanay pa po ang magbalat. Ang ilalak po ay karne. Karninas. Sardinas po. Ari po ang aking ginamit na pantusok. Nga po ng bayabas. Para hindi po tayo masyadong magdagtain ng kamay. Ay ari po ay yan ang sarap. Lagyan lang po ng sardinas na may gata ay. Panalo na po. Okay na po mga kalayas, oh, nabalatan na natin. Si nanay po ay araw-araw po dito sa bukid. Inaasikaso niya po yung kanyang mga halaman po dito. Kapag po ako naan dito, sinusundo ko po si nanay. Pag naman po wala ako dito, si Kuya ka best friend naman po yung nasundo. Kung sino po yung sa mga kapatid po namin na available ang sasakyan. Kapag naman po hindi available, nasakay po ng habal si nanay. Gawa nang meron din naman po dito namamasada ay. Hmm. Oh.
Yung ganito po ay ginagawa ring hardinera nung iba eh. Kung ano-ano po luto. Sarap din nga naman ay. Rin na po mga kalayas. Oh, iya, ay talagang malinaw na ulam. Niyog na lang ang kulang. Saka sardinas. Digkit pa rin ay oh. Ayun po mga kalayas. Andito na tayo sa kubo, dito po sa area natin. Ito mga kalayas ay hindi ko na po magagamit. Itong pang frame nitong mga salangan na ito. Kasi mga kalayas, masukalwang po siya. Malaki pong space ang magagamit. Ang ginawa ko po, dito na lang, ihahanay ko na lang po dito itong mga salangan na ito. Tapos, dito, hanggang pataas ng pataas mga kalayas. Itong salangan na to, lalagyan ko talaga to ng baso. Ang ilalagay ko po ay ito. Ito, sobrang memorable ng baso na ito mga kalayas. Kasi naalala ko talaga at until now, buhay na buhay pa rin sa aking isipan, no? Nilalagyan ito dati ni na inana ng merinda. Yung passion fruit o kaya calamansi juice. That was nineteen ninety-nine. Ibig sabihin, twenty-six years na pala tong baso na to. Possible mas matanda pa po sa akin ito. Makapal naman siya mga kalayas. Oh, hindi ko pa lang po nalilinis kasi nga po ay galing ito sa tabihan. Ang nakalagay dito, France Club. Meron siyang star sa gitna. Pa-comment nga po kung may mga ganito po kayong baso dati. Kung talagang sinauna nga po aring baso na ari. Kung mayroon man akong nadala ng literal na as in nadala talaga dito, yung actual na naibalik ko dito, ay itong baso na ito. Napaka-memorable mga kalayas. Di ngayon, ipapako ko na po ari dini mga kalayas. Itong mga salangan na ito. Pagkapako, lalagyan ko po ng varnish. Tsaka po ito, lalagyan ko rin ng plastic varnish. Itong ating D I Y na gripo na kawayan.
Hmm. Testing lang. Yun. Ayos na. Isa pa. Dito sa taas. Ayun po mga kalayas. Nilalagyan ko na po ng plastic varnish. Bali, nagkamali po pala ako ng kulay. Dapat pala ay mahogany. Maple color po yung binigay sa akin, no. Ayan, pero okay lang din naman po. Ito, para kahit papaano maprotektahan din po itong ating salangan. Okay din na yan, no, mga kalayas, kasi yung mga sanga lang na nakuha natin dun sa area number two, na-convert natin sa kapaki-pakinabang na gamit. Dudublihan ko na lang para maganda-ganda ari. Ilalagay ko na po ari mga baso din eh. Oh. Imagine mga kalayas, oh, mga sanga-sanga lang siya na napakinabangan natin, oh. Mm. Tapos ito po yung gripo naman natin, oh. Mm. Ayan. May varnish na rin po yan. Ito mga kalayas, oh. Sinabit ko na po aring mga dapat isabit po din eh. Mm. Ayan na po ang ating kusina. Bagamat napakatagal po kasi nga tayo ay napunta dito pag mga bakanting oras lang. Kahit paano naman po ay ito at may improvement naman po. Kahit napakabagal. Ano po? Yun lang po mga kalayas. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo palagi saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out! Ang ating kubo.